Biyahe na kami ngayon, may pupuntang bakasyon. Ayan, ten seventeen na ang appointment namin ay alauna. So nakita nyo naman yung traffic sa Better Living nung nakaraang Saturday. Ito po yung nangyari nung araw na yon, no? So late upload dahil sa P L D T. So bumabiyahe na kami ngayon dito sa may S L E X na. So nakita nyo naman, naka-online meeting pa kami mag-asawa niya, no? So nakita nyo naman na napaka-traffic sa baba, going to Manila yan, no, northbound. So napaka-traffic niyan, walang galawan. Dapat dyan ako dadaan para mag-EDSA. Yun nga lang, walang galawan. So na, ba't ko binibidyoan tong bus na to? Sana naman kung na-modernize sa atin ang mga jeepney, pati yung mga bus na ganito, kasi nakita nyo naman napakausok na, no? So considering that it's diesel, pero sana magawa ng paraan para emit ang smoke or yung reduce ng smoke, no, para sa ating Mother Earth. So nakita nyo dito na ako dumaan kasi may, yung pupuntahan namin kasi isa may Pasig. So dito ako dumaan kasi dapat EDSA. Tapos naisip ko dapat C five, kaso track day ang Saturday. So dito pa rin ako dumaan. Nakita nyo naka-online pa rin kami sa Zoom. Yan ang kagandahan dito sa aming business, no? Pwede kang mag-online, no? Hindi ka pwedeng kahit anong oras lang, no? Pwede kahit saan, nasa bakasyon ka, nag nagda-drive ka, pwede kang makinig. Ayan, imbis na magradyo ka, dito ka makinig. So drinap ko na sila dito. Syempre ako ay magpa-park pa. So lunchtime na kami kakain. Nakita niyo naman yung pagkain namin. Lugaw na lang kasi wala tayong budget dyan. Joke lang yon. So lugaw lang kasi syempre diet-diet tayo. So masayang masaya siya kasi alam niya na ang mangyayari mamaya. So naka-online meeting pa rin kami kasi hanggang twelve yung meeting pag Saturday. So na early tapos yung meeting namin noon. So ayan, nakita niyo naman, iniwan ko na yung sasakyan ko doon at ako'y naman nagpark. So nandito na ako ngayon sa may concrete jungle ng Pasig. So yan, napakaganda, napaka-pleasant kasi wala ganong tao, wala ganong sasakyan, paunti-unti lang naglalakad. So diyan kami pupunta sa may I B P. So alam niyo na kung saan yan. So headed tayo sa twenty-sixth floor. So ang bilis ng elevator nila dito at di rin masakit sa tenga, no. So ayan, lalabas na kami, twenty-sixth floor, I B P Tower. So yan yung kasama yung asawa ko, nagkukulitan pa kami dito. Sabi ko, kayang-kaya mo yan. Huwag kang kakabahan, bo, pormahan ng aming kasama. O, twelve fourteen na. So iniwan na namin dyan sa loob. F W D Insurance nga pala yung aming company dito, no. So legit yan na meron sila, no, sa mga nagsasabing scam yan. Hindi po scam pa nito, legit na po ito. So sabi nila, oy kuya, saan ka pupunta? Ay mali, doon pala yung daanan natin. Pasensya naman, nakita nyo naman nagbibideo-video lang tayo. So ayan, going back na kami doon sa may pupuntahan namin. So ayan, tapos na lahat. Nasundo ko na silang lahat at going naman kami ngayon sa office para pick upin yung sticker ko kasi nagpagawa na ako ng sticker sa aking content, no? So aking YouTube channel, may sticker na po ako. So ayan, nandito na ako ngayon sa B G C Circle kasi nga kukunin ko yung sticker kala Boss Amo Ino. So nandito na ako ngayon. Napaka-traffic naman ngayon sa Skyway. Going to Cavite na kami ngayon ito ng time na to ng Saturday. Nakikita nyo ang traffic talaga dito na yan, packet na naiya. Pero ang traffic pala dito is yung sa baba.
Ayan. So, yung flyover na yan, galing yung tramo, tapos na yan. Padali na kayo makakapunta ng Cavite or maghahatid ng mga tao sa airport or papuntang Sucat. So, nandito na kami ngayon sa Cavitex. So, nakikita nyo naman, wala gaano dumadaan. twelve forty na ng hapon. So, sabi ko, sige, video lang ako saglit dito. At wala lang, gusto ko lang mag-video para malaman ng mga tao kung anong <laughs> ginagawa ko pag Saturday. So, sa Cavite, usong-uso yung ganito pag may namamatay, condolences sa mga namatayan po dito. So, usong-uso yan yung may mga banda. Pag Caviteño ka, malalaman mo may ganyan ka. So, nandito kami ngayon sa Nike. Nike, Nike, Nike. Dito lang yan sa may Mabolo. So, dito na namin sinama yung aming kasama na si Ethel. No? So, kinakausap na ng aking wife kasi onboarding na po siya ngayon. So, sabi ko dito na lang tayo mag-ano. Yun nga lang, ang ingay dito, madaming tao. four forty-six na nung kumain ako dito sa may labas lang din ng Mabolo. Sabi ko gusto ko ng cheese stick or ng takoyaki. Pero cheese stick ang binili ko dito sa may Mabolo to. So, kung alam niyo yung Mabolo, yung bilihan ng maraming sapatos na three for one thousand dito yan. So, ito yung cheese stick na worth twenty pesos. Oh, with cheese, cheese stick na yan, with cheese powder, may mayo and ketchup pa yan dressing sa taas. So, nasa inyo na yan. May madaming flavor daw sila nanay dito. So, matatapos na ang araw natin, four fifty-five na, onboarding pa rin. Kasi kinakausap na to para wala nang balik-balik. Para one time pagod lang tayo. Okay, hahatid na natin siya kasi uh, on the way naman din to sa bahay dito sa Cavite kala Daddy. So, hinatid na namin siya. Siyempre, alam din namin siya isasabay. So, yun na pala, na-drop na namin siya. Bye-bye! Sana maging okay at ayus-ayusin ang gawain. So, ito na, hapunan na. Yung luto ni Mami, napakasarap. Hi, salamat at dinner time na naman. So, yun lang ginawa ko ngayon Saturday, no? No nakaraang Saturday pa yan. Kasi nga walang internet ang P L D T. Yun lang.